Ayan, good morning! Ayan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga Kabicolana. For today's vlog, nandito kami ngayon sa tuktok ng bundok na kung saan kami ipinanganak. Ayan, bago nga pala ang lahat, ayan, welcome sa aking munting channel. Ayan, kung nakikita nyo po yan, itong bundok na to, dito po kami nagsilaki at dito po kami nakatira dati at dito kami ipinanganak, dito kami pinalaki ng aming nanay at tatay ko. Ayan, kung nakikita nyo po yan sa umaga, ang maririnig nyo lang po dito is huni ng mga ibon at mm, ingay ng mga ah, ano ba tawag doon, yung mga hayop na maliliit na masakit sa tenga ang huni at saka kaluskos ng hangin. Ayan, ganun pa man ang lugar na to kahit na ah, ganito, pero masaya, walang, walang polusyon at walang marites at napakatahimik na lugar kahit nakakatakot. At syempre minsan matutuwa ka kung meron maliligaw na tao dito na dadalaw sa'yo, tuwang-tuwa ka na syempre dahil may tao kang makikita. At kung bababa ka naman ng bundok, ayan, ng, oo tama, kung bababa ka naman ng bundok at pupunta ka sa aming ah, baryo at gusto mong mamili ng mga ulam-ulam, ayan, ganito ang madadaanan mo. Ayan, dadaan ka muna sa mga ganitong lugar, sapa, ilog, ayan. At kung pabalik ka na naman sa iyong tirahan, sa iyong lugar, ayan, nandito na ulit. Ayan, nandito kasi sa tuktok ng bundok na ito ang aming bahay dati. Dito kami nagsilaki at dito rin kami nag-aral ng elementary. Ayan, uwian kami noon, balik-balik. Ayan, kung mabilis kang lumakad, halos two hours ang lalakarin mo bago ka makarating sa iyong tahanan mula doon sa aming baryo, sa aming school. Ayan, tinatyaga namin yan dati umaga at hapon. Ayan, nag-uuwian kaming magkakapatid. Kaya sobrang sacrifice talaga, pero masaya dahil ano, ah, mas maganda yung lugar. At kung hindi ka naman lalabas ng bayan, lalaki ka dito ng no read, no ride na wala kang alam dahil wala kang ibang makikita dito kundi puro bundok, mga hayop. Ayan, puro ganyan. Pero masaya, sa totohanan lang masaya. Ayan. Dito kami nagsilaki talaga. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you so much. Thank you for watching. Ayan. Thank you, thank you, thank you everyone. See you next video guys.